Gagawin ko kung ano ang karapat-dapat at ang nakikita kong tama. Pag-aaralan ko ng mabuti at gagawin ko para sa sarili ko kahit na walang ibang tao na sumusuporta sa akin. Ang mga magulang ko ay sumuporta pa rin sa akin kahit hindi nila ako naiintindihan at kahit mahirap yung mga pinagdaanan namin nung lumalaki ako dahil nga kakaiba ko. So nagpapasalamat ako sa mga magulang ko para dyan. Masaya din ako ngayon na ang mga magulang ko ay kahit papaano masaya na din dahil nga ang mga pagka-spiritual at pagkakaiba ko sa mga tao ay napapakinabangan ko na, nagiging kabuhayan ko na at marami akong natutulungan ng mga tao sa pag-share nga ng mga content.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healers School. Salamat po at God bless.